Kuha tayo ng tubig, subukan natin buhusan yung kwan.
Greet ka muna rin ah. Good morning ba?
Good morning sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Ay sa inyong lahat. Ngayon, mga araw na to, susubukan natin kung kaya ba niyang mapadalo yung tubig sa ginawa namin kahapon.
Over. English? English ba? No.
Hindi nga kakabalo ko spelling, mag-English pa ka. <laughs> Bubuhan na to, bubuhan. Ha? Oo, siyempre. Ganun tayo eh.
Ah, parang ano ba? National, national ano? Pang national ano na.
Parang Angat Dam lang ba?
Oo.
<laughs> Parang Angat Dam lang oh.
Snappy ah.
Snappy ba?
Snappy ah.
Ulit, ulit, ulit. Isa pa, isa pa.
Maganda. Snappy talaga ba?
Ha? Parang Angat Dam lang. Ano lakay?
Maganda yung TV, engineer talaga.
Ah, siyempre sinabi mo pa.
Okay. Okay, ah, pasado, sir.
Okay, ulitin natin.
Pasado ah.
Pasado.
Pasado na ba?
Pasado.
Ano man ang malalakas na engineer sa ano, Army. Yun ba?
Yan. Engineer, sabi ko eh.
Mga galing ah, magagaling pala to. Mga galing na engineer sa Army. Yung title nito ah.
Ha?
Oh, mga galing na engineer sa Army.
Sige, ulit, ulit.
Isa pa. Ano yan, sir? Upload mo?
Kanya, upload na.
This is my masterpiece, sabi mo, ah, sir.
Yan ba? Pwede talaga. Pwede mag-CS ulit.
Yung tinatawag na kwan, meron siyang
Kaya ko na tumakbo.
Okay na.
inclinated talaga ba? Oh my God. You did it well.
Lalo na pag malakas yung ulan. Yan talaga yan.
Talagang kayang-kaya mo talaga.
Kaya niyang, tingnan mo, konti nga lang yung tubig. Konti nga lang yung tubig. Pero kaya niyang kuan.
Ayan, paagasin. Okay na?
Okay, sir. Very good.
Okay na po, pusing?
Okay
Okay na.
You did it well.
na.
Yeah.
Sir, magagawa.